Meron po kong nais po na i-update tayo nyo tungkol po doon sa O F W na namatay sa bus. Okay? Uh, masyadong viral yung video na yon, yung nangyari sa kanya.
Update sa isang O F W na natagpuang patay sa loob ng bus habang pauwi sa kanilang lugar sa Dumaguete. Ayon sa O W A, naglabas din sila ng reports na ang naturang O F W ay nanggaling sa bansang Kuwait. Pero nilinaw, nilinaw naman ni Kabong Concha na isang isa sa mga masugid na tumutulong sa mga O F W na ang, ang O F, naturang O F W ay galing sa bansang Japan. Nabanggit din ni Kabong Concha na ang Pilipina na namatay ay nagtrabaho rin sa bansang Saudi Arabia. Ngayon, noong two thousand twenty-one two thousand twenty-three ay nagtrabaho rin sa bansang Kuwait. Kaya ang naturang Pilipina, ang O F W ay nagtrabaho sa kanyang kamag-anak, pinsan, sa bansang Japan as tourist visa. So panoorin natin ang kabuang kwento mula kay Kabong Concha. Here we go, panoorin natin. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, isang O F W dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para update kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Here we go, panoorin natin yung update ni Kabong Concha. Here we go.
Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, welcome to sa ating uh, munting live. Ngayong gabi nito ay uh, meron po kong nais po na i-update tayo nyo tungkol po doon sa O F W na namatay sa bus. Okay? Uh, masyadong viral yung video na yon, yung nangyari sa kanya. And of course, nalulungkot tayo lahat dahil nga sa namatay siya bago siya nakarating sa bahay ng, ng uh, kanyang pamilya. Okay? So, uh, meron po kung uh, ako, ang, ako ang update tungkol sa tungkol sa pangyayari noon para po hindi tayo malito kasi iba po yung mga lumabas sa news. Lumabas, uh, meron po akong nakita sa, sa news na lumabas kay ito nanggaling ng uh, ang O F W sa Kuwait at dumalan daw sa Japan bago umuwi ng Pilipinas. Mga ganun po, uh, mga kwentong iba-iba na nagpa, nagpalito, nagpalito sa atin. Kaya kung ano nung mga mga may, may, mga comment and uh, ano at uh, nais pong uh, linawin natin. Okay? Uh, nais ko pong malaman niyo yung po nangyari sa isang O F W. Of course, tayo po ay na, nalulungkot sa nangyari dahil tayo isa na namang O F W ang namatay bago siya nakauwi sa kanilang pamilya. Malungkot, di ba? So, uh, ngayon po, ako po ay magbibigay sa inyo ng konting uh, update tungkol dito para po ma- lahat tayo ay malilawan kung ano po talaga yung storya noong O F W na namatay po sa bus. Okay? So ay, kaya akin pong uh, bago po magsimula, ako po ay bumabati sa mga O F W. Assalamualaikum sa lahat. Nasaan ka man kayo ngayon mundo naroon, nawa kayo ay nasa mabuting kalagayan dito po sa Pilipinas. Ngayon po ay umulan po. Okay. So yung, yung, uh, lang po ah. Dahil lang po at uh, okay. So uh, ito po at uh, akin na po uh, yan, uh, so doon sa nakita natin sa balita na si O F W po namatay po si Wilma Ausa, ay sinasabi ng marami na galing po siya ng Kuwait at dumaan po ng Japan patungo sa Pilipinas. Yun nga po at, uh, at, at uh, siguro kung ano ng mga naisip po natin, yun po ang na, ano po. Okay? Sa, sa, para sa lahat po, si Ausa, uh, si Miss Mil Wilma Ausa ay hindi po nanggaling ng Kuwait. Okay? Siya po talaga ay galing ng Japan. So, yun lang po, doon, yun umpisa po, meron, hindi po siya nanggaling sa Kuwait, nanggaling po siya sa Japan at pauwi ng Pilipinas para sa kanyang mahal sa buhay. Okay? Si, uh, na, uh, bakit po lumabas sa news na galing na po siya ng Kuwait? Okay. Si Wilma po ay dating nanggaling po, una nanggaling sa Saudi Arabia. Nagtrabaho po siya sa Saudi Arabia bilang isang kasambahay. Okay? At nung twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three, siya po ay nagtrabaho sa Kuwait bilang kasambahay. Ibig sabihin po, twenty twenty-three po, nung uling, uling pag, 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 pagpasok ni Wilma bilang isang O F W sa bansang Kuwait. Okay? So, so yun po, yung, yun po ang isang, isang dapat nyo malaman na yung pong O F W na namatay sa bus ay nanggaling po talaga ng Japan. Hindi po siya galing ng Kuwait. Na, katulad na sinasabi na siya po ay nag, nag, nag-connect, nag-connecting flight patungo sa Pilipinas at dumaan ng Japan papunta sa Pilipinas. So, okay? Siya po ay, siya po ay nanggaling po ng Kuwait noong twenty twenty-one po hanggang twenty twenty-three. Okay? Siya po ay uh, nagtrabaho doon as a domestic helper and nagtrabaho rin siya sa, sa Saudi Arabia ng bilang domestic welfare, uh, welfare, officer, eh, welfare worker, <laughs> nabalol. Okay? Uh, yun po ang nangyari sa kanya. Ngayon, si si uh, si uh, si O F W, okay, ay galing po ng Japan at umuwi po ng Pilipinas sa kanyang mga pamilya. Okay? Pero yung pong kanyang pag-ara- pagdating sa Pilipinas ay hindi po niya nipaalam sa kanyang pamilya dahil balak niyang sorpresahin ang kanyang mga mahal sa buhay. Okay?
So yun po ang uh, yun po ang totoo na balita na galing po talaga ng Japan si O F W Ausa at siya po ay pauwi ng Pilipinas na. At siyempre, yung kung, kung, kung ano po yung gila niya, kung saan na bus, siyempre hindi niya alam kung ano po yung kanilang, uh, kung ano po yung gusto niya. Kasi sabi, is gusto niyang surpresahin ang kanyang mahamahal sa buhay para magtrabaho, ay para umuwi siya sa Pilipinas. Okay? Ulitin ko ulit sa inyo, sa mga hindi nakaintindi, hindi po siya galing ng Kuwait. Okay? Ako, ako po, sinasabi po sa inyo, okay? Dahil alam ko po yung details na siya po talaga ay hindi po galing Kuwait. Siya po ay nanggaling ng Japan. Nagtrabaho po siya bilang kasambahay sa Japan sa kanyang kamag-anak. Okay? Nagtrabaho po siya sa kanyang kamag-anak sa Japan, sa kanyang pinsan. At siya po ay pumunta doon gamit po ang dumi ang ang ang, ang visit visa na six months po sa Japan. Hindi po siya uh, ay ay ay, ay itong uh, O F W, registered O F W nagbayad, hindi po. Siya po ay nag, nagtrabaho sa Japan sa kamag-anak niya bilang isang kasambahay, ay nani. At pumunta po siya roon, tinulungan po siya, gumamit po sila ng visa na for good for six months. Mm, kaya po, at uh, yun po, sa Japan po siya, hindi po sa Kuwait. Sa Kuwait po, nanggaling siya ng Kuwait, pero noong two thousand twenty-three po siya. Hindi po, uh, hindi po ngayon. two thousand twenty-three, from two thousand twenty-one hanggang two thousand twenty-three, nagtrabaho po siya sa Kuwait. Pero ito po, nanggaling po sa, sa, sa Japan, nagtrabaho siya bilang nani sa kanyang pinsan. At nung umuwi na siya, para, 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 ngayon, ngayon lang umuwi siya, para kaya nga, uh, susurpresahin niya ang kanyang pamilya. Yun nga lang, nagkataon na may sakit pa siya, kaya doon pa lang sa bus at nagsusukan siya. Okay? Kaya yan po, dapat niyo po malaman na hindi po siya kasalukuyang katrabaho sa Kuwait. Talagang sa Japan po siya nanggaling. Okay? Nagtrabaho siya sa Kuwait noong pong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three. At siya ay pumunta ng Japan, kinuha po siya ng kamag-anak niya para magtrabaho bilang nani sa Japan. And for six months po yung visa na yon, nung expired na po, umuwi na po ng Pilipinas at sinurpresa niya ang kanyang mahamahal sa buhay. Nagkataon lang talaga siguro dahil nga may sakit nga siya, or I don't know kung yun nga, sabi nga raw namatay raw sa sakit. Kaya siya inabot po ng ganun sa bus. Okay? Para po sa lahat to, no? Hindi po yun sa mga naniniwala ng mga tungkol sa mga istorya, ito po sinasabi ko na sa inyo. Kilala niyo naman ako, di ba? Bakit na bakit tayo magsisinungaling?
Okay, siya po, ulitin ko, si Wilma Ausa po, na isang forty-one, forty-one years old, ay sa Japan po nagkatrabaho na. Okay? Nagkatrabaho siya bilang nanny sa kanyang pinsan. Okay? At pumunta pa, pumunta po siya ng Japan gamit ang tourist visa. Okay? Siya, siya po, kum-, kumbaga po, siya po ay do-, undocumented O F W kasi hindi naman po siya pumunta ng Japan gamit ang uh, workers visa, kundi tourist visa ang kanyang gamit. Okay? Yun, yun po ang nangyari. Kaya kawawa naman si kabayan. Uh, yung nangyari sa kanya, nang, na, namatay po siya, napauwi na sa Pilipinas. Pero po, malap, malap, punta natin mga alaman, ang talagang totoo, pangito, balita, na hindi po siya nanggaling Kuwait. Nanggaling po siya ng Japan. And maayos naman kanyang trabaho, nagkatrabaho sa kanya siya, sa kanyang pinsan. At uh, yun nga, isakto lang talaga ng pag-uwi niya, yun nangyari, yung, yung hindi inaasahan. Nalungkot na kalungkot. Kaya yung mga, yung, yung, biruin mo, nagbiyahe siya ng malayo, nagbus. From, from Cebu ata, ano, ewan ko. Kaya yun po nangyari. Pero yun na nga, uh, ang O W A po ay pupunta po sa kanila uh, para tulungan po yung pamilya. Ang uh, ang ang ang, ang, uh, ang uh, director ang ano po ng ating uh, O W A, tulungan po yung pamilya. Pupunta po sa pupunta po roon yung pamilya sa O W A para po tulungan yung pamilya nung namatay. Okay? Huwag po kayong mag-alala at uh, ano dyan po ang O W A, natutok po sa kanila para tulungan po ang ating kababayan. Okay? So, yun po. Uh, ulitin ko po ha. Ang O F W ay hindi po nanggaling ng Kuwait. Siya po ay nanggaling ng Japan at siya po ay pauwi talaga sa Pilipinas at susurpresahin niya ang kanyang mahal, ma-, mga mahal sa buhay. Kaya yun. Uh, yun nga, at uh, nangyari yung mga hindi inaasahan. Sobra po talaga, na, nakakalungkot. So, yun po. So, uh, inyo po nga, siya po taga, taga Negros Oriental. Okay? Siya po ay uh, dati po nagkatrabaho bilang domestic helper sa Saudi and nagtrabaho rin siya sa Kuwait noong twenty-one hanggang two thousand twenty-three. Yun po. Pagkatapos ng kanyang, kanyang two years contract sa Kuwait, hindi na po siya bumalik ng Kuwait. Nagpunta lang po siya ng Japan dahil na po sa pinsan po niya para mag-alaga ng anak nun. Okay, gamit po niya ang kanyang ang tourist visa bilang isa para makapasok po sa Japan. Nung namata, nung natapos na po yung kanyang ano, umuwi po siya uh, ng ng Pilipinas para po uh, lagi para po ma, ma, makasama niya. Ang nakakalungkot lang ito dahil nga po kung kailan pa siya pauwi na, eh yung pa nangyari ang hindi maganda sa kanya. Alam niyo naman po ang buhay na tayo, di ba? Kahit saan nangyayari po yan. Ako, katulad ko, kat, ako, akalain ko ba, nako, nako, mag-stroke, kahit sino. Kung nasaan man tayo, kung oras na natin, talagang oras na po natin.
Okay? Ganun talaga ang buhay natin. Hindi din alam. Tanging ang Panginoon lang, ang Panginoong Jesus lang sa mga Kristiyano, nakakaalam po ng ating mga buhay. At yung nangyari nga kay ate, kung doon po sa, sa bus na nga siya inaabot, nakakalungkot po. Pero wala po tayong magagawa dahil ganito po talaga ang buhay natin. Hindi natin alam kung kailan po tayo kukunin ng ating Panginoon. Kung kailan pa naman po pa naman, malapit na siya dumating sa bahay nila, doon pa nangyari yung, yung, yung trahedya. Okay? So yun po, yun lang po. Uh, Siyempre, uh, mas maganda po yung, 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 uh, yung complete details po. Yung talagang tunay nangyari para po alam natin yung nangyari sa ating kababayan. Okay? Ulitin ko po, ang kababayan po natin ay nagtatrabaho po sa Japan base sa kanyang uh, ticket. Wala po, hindi po siya nanggaling ng Kuwait. Dahil twenty twenty-three pa ho nung galing siya sa Kuwait. At twenty, at ngayon po, nakatapos siya ng three, six months sa Japan bilang nanny po sa anak ng pinsan niya. Okay? So siya, uh, ang, ang, ang ating O W A, ang ating O W A po ay natuto po. At uh, pupunta po, alam ko, alam ko pupunta po ang ating mga O W A sa sa probinsya, sa, sa bahay nung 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 nung, nung, yung pasyente, nung, nung O F W para po magbigay ng tulong po sa kanya. Okay? Yan po ang ano. So siguro, alam niyo na po ano ang mga pag, mga ang ano, hindi alam, hindi natin alam kung ano mangyayari, di ba? Katulad niyo, yun siya natulog lang o namatay na, hindi po alam. Kung alam po natin ano nangyayari po ganun. Okay po? So, ulitin ko po para sa mga mga ngayon lang nakapasok, nais ko ngayon pang alam sa inyo na si O F W Wilwon po ay nanggaling po sa Japan bilang isang nani sa kanyang pinsan. At maayos po yung kanyang trabaho doon, kaya nga siya nanggaling ng Japan at pauwi pa po na po siya ng Pilipinas at susurpresahin niya ang kanyang mahal sa buhay. Yun nga lang po nangyari yung hindi dapat mangyari.
Yun nga, nilinaw ni Ka Bong Concha na ang namatay na is, isang O F W ay hindi galing sa Kuwait kasi sabi niya maraming naglalabasang balita na ni Kabayan ay nanggaling Kuwait, dumaan lang sa bansang Japan.
Okay?
Pero sa pagkasabi rin ng O W A, yung record nila ay talagang nagtrabaho rin dito sa bansang Kuwait. Pero ang pagkasabi naman ni Kabong, ang naturang O F W nagtrabaho sa Saudi, then after that, two thousand twenty-one to two thousand twenty-three ay nagtrabaho rin dito sa bansang Kuwait. Pagkatapos niyan ay pumunta ng Japan as tourist visa at uh, sa kanyang pagkasabi, mayroon na siyang six months doon at nagtrabaho sa kanyang kamag-anak, pinsan. So nabanggit din ni Kabong na pumasok as tourist visa hindi workers ang kanyang visa doon. So nabanggit pa niya na maaring illegal yung pagtatrabaho niya kasi pumasok as tourist visa sa bansang Japan. So kawawa naman kasi nga hindi nga daw pinaalam sa pamilya ng O F W kasi gusto niyang isorpresa ang kanilang pamilya. Kaso nga lang hindi na siya nakaabot sa kanilang tahanan o bahay at sa bus na siya namatay. So sabi nga niya, kahit saan ka, saan ka man, kung talagang uh, time mo na, wala kang magagawa dyan. Kaso nga lang masakit ay di naman lang nadatnan na iuwi ang sarili niya sa kanilang bahay. Kasi nga tulad ni Kabong Concha ay yung mga siguro a year ago, nakita ko rin yan na siya ay na-stroke. At saka nabanggit din niya sa kanyang live. So kaya mga kababayan, mga O F W, sa mansulok ng mundo, ingat kayo lagi. At uh, sana ay ito isang maging aral din na kapag pumunta ka sa isang bansa na magtatrabaho, dapat working visa ang iyong dala-dala. Siguro, uh, pwede rin dahil na sabi nga ni Kabong, nagtrabaho rin ng maayos kasi nga kamag-anak o pinsan yung nabanggit niya na pinagtrabahuan niya. So even though hindi siya counted as legal na O F W kung tutuusin, di ba? Kasi nabanggit niya na o tourist visa yung ginamit. So ayun, nilinaw ni Kabong para sa ganun maliwanagan yung mga kababayan natin kasi nga sabi niya, ang daming naglalabasan na balita, hindi magkakatugma. So si Kabong, tulad ng sabi ko, marami rin kakilala yan kasi isa sa mga active na tumutulong sa mga distress O F W nung nasa Saudi pa siya. So maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Have a nice and great day to all of you. Kita-kits sa mga sunod kong videos.